And donation for my personal account.
Okay, ma'am.
Isang magandang balita, isang hindi kagandahan. Mag-umpisa tayo sa magandang balita. Asan si Marco ba yon?
Ah, eh, hindi pa bumabalik, Sister Elena eh. Siguro nagpapalipas lang ng sama ng loob.
Nagulat ako sa laki at importansya ng El Cielo sa mga donors at sponsors. Ay, nakakasigurado akong maitatayo ang shelter sa lalong madaling panahon. At ah, para mapadali ang pagpaparepair ng shelter, kailangan wala munang bata dito.
Aalis po kami.
Hindi pa aalisin. Baka ito na rin ang tamang panahon na mainahanap kayo ng tamang pamilya na magbibigay sa inyo ng bagong buhay.
Ipapaampon niyo po kami.
Hindi, may mga pamilyang nagfo-foster parenting. Ititira kayo sa bahay nila ng ilang linggo o buwan at aalagaan at pagkatapos ibabalik rin kayo rito.
Di naman po kami magiging sagabal eh.
Sa linggo, kinabukasan ng libing ni Sister Margaret, mag-iimbita kami ng mga sponsors at donors.
Makakatulong din po kami.
Sasamahan sila dito galing sa aming misyon. At pagkatapos, ipapaliwanag namin ang binabalak namin para sa inyo.